Mahapon sa inyong lahat, the sun besides me now, at sa mga ng no mundo. Uh, una sa lahat, ako po si Wilfredo Bendiga de Villame, kinatunay kong pangalan. Pero kilala niya naman ako sa pangalan Willie de Villame. At uh, ako pa 64 years old. Siguro hindi na ako kailangang mag-explain, hindi na ako pakilala sa inyo. For 21 years, meron akong daily show, tangale, hapon, gabi. So, kumbaga, eh, naging parte ako ng buhay ng mga Pilipino, lalo-lalo na po yung mga nanay, tatay, lolo, lola, yung household. Yun lang po, at uh, ngayon, in fact, mayroon akong live show ngayon, eh, nagpaalam mo na ako, ang alam ko, naka-feed kami ngayon sa TV5, naka-feed ko kami ngayon sa show, at yung mga nanonood ngayon doon, nagpaalam mo na ako, eh, sigurado na ngayon doon yun, at wala po, walang katang, walang sayawan, walang hair muna, walang putukan at walang will of fortune. Pero may mas malaking hangarin at may mas malaking plano para sa bawat Pilipino. Okay, at 2 uh, two minutes, siguro sa maganda, makatanong na lang para masagot ko na agad yung mga tanong. Okay, sige po. Walang tanong? Okay, magaling. Tagalog okay. ka lang para mas maintindihan yes, natin mga kapabayan. Yes, from TV5. Mm -hmm. po. Gloria, Hi sir, good afternoon. Ria Fernandez, TV5. Hi, We're Here, yeah. sir. Oh, Willie really, na lang. Huwag sir. Sir Willie, really, you mentioned you have a show sa amin. TV5 will to win, no? So the next question is, what happens to your show if you are buying for a Senate seat? Ano mangyayari po dun sa will to win? So pagkakaalam ko sa so, roots ng Comelec, until February 10, pwede pa ako mag-live show. So I still have five months na makakapag-live ng 5 to 6.30 sa so, TV5. Sa Facebook na mayroon kaming uh, followers na 17 million 300 at 8 million sa YouTube. So pwede pa ako magtrabaho pero pag na February 11, mag stop na and that will start the campaign. So you know, and then pag nanalo, pag palarin at pag pinagalog ng Diyos na buhay mga paglingkod, mga paglingkod ang tapat at walang uh, halong pag-iisip ng masama sa aking mga kasama, eh ako ba'y babalik like the Senator Dito Soto na may ikulaga pa rin. Yun lang. Sir, one additional question po. Ano pong nag udyong sa inyo para finally tumakbo na po sa pagkasenador? Because going back to your previous statements, hindi niyo po nakikita tatakbo kayo sa sabak sa politika. Yung mga nakikita ko, away. Away ang awayan. Mga intukado, eh, ang tingin nila sa mga artista ay eh, masyadong mababa. And kami may magagandang kapuso-puso para sa ating mga kababayan. Ano ba ang purpose ng isang senador? Hindi ako abogado, hindi ako nakatapos. Pero ang purpose dapat ng bawat senador, bawat nagpa-public servant, bawat na namumuno sa anumang local government, ma mabuting puso ang meron ka. Ang dapat mong inisip lagi mga kababayan mo. Marami ng batas na ginawa. Marami ng mga presidenteng dumaan, marami ng senador na dumaan. Pero yung buhay natin mga kababayang mahirap na babago ba? I think yun ang importante Poverty, yun ang malaking problema natin. Yung mga batang nakangarap na mag-aral. Pag wala ng pera, hindi na natutupad ang pangarap. Yung mga nanay at lola, lola natin na may mga sakit. Ano mo, for 21 years na ako ay nasa daily show, lagi ang bulong sa akin ng nanay, lola, lahat. Pimbili ng gamot, really. Yung asawa ko may sakit pang matrikula ng anak. Puro lahat ng iyan ang nadidinig ko for 21 years sa mga ating mga kababayan. For 21 years, yung mga magdumagbong bulong sa akin ng ganyan, hindi naman hulang bagong buhay eh. Sa mga madami na nagsilbi sa ating bayan, wala akong sinasabing iba. Ibig ko lang sabihin, dapat hindi lang batas ng batas ng, tungkol sa batas ng mga kusaan-saan batas. Batas ng mga mahihirap ang kailangan natin. Paano magbibigyan ng magandang buhay ang ating mga kababayan may hirap. Mga batang nangangarap na walang pang binili ng libro, walang sapatos, walang pang matrikula. Yan. Yung mga lola at lola na nanay natin na walang pang gamot. Yan. Lagi yun ang reklamo natin ko Dapat sa Senado, may batas para sa ating mga kababayan. Saka ako, parang nalulungkot ako pag nakakakita ako ng mga nag-aaway, ego, pagalingan, eh hindi naman ho ganun ang pagsilbi sa bayan. Dapat busilak ang puso mo sa iyong mga kababayan. Lalo lalo na yung mahirap. Kung makikipag-away ako sa Senado, makikipag-away ako para sa mahirap. Sir okay. Okay. Uh, Gerard Navarro, Malaya. Sir, sure, good afternoon, sir. Sir, sure, uh, two questions lang, sir. Sir, you've been uh, on top of the surveys or if not, pasok po sa winning winner circle. Uh, ano po yung assessment po natin sa chances po natin? Uh, especially, you're running as an independent. Well, hindi ako magpapitin mag-decision yan. I cannot assess dahil yung publiko yan ay mga tao. Para randoman mo na. saka I also have my decision kung talagang hindi ako pumapasok sa top 12 o ano, then I will withdraw. Simple lang naman. Ibig sabihin, baka hindi ako gusto ng tao for this uh, privilege na maging senador. I can just come back in my show. Uh, pwede naman ganun eh. Ang hangaran ka naman dito eh. Yun nga, matutulong talaga. Saka makagawa ng kabutihan baka gawa ng batas. Baka ng batas sa ating mga kababayan. Kung nadidinig nyo lang araw-araw ang bulong sa akin ng bawat may hirap, dudugo ang puso mo. Wala kang pambili ng ano eh, pagkain eh. Wala kang tapos makikita mo sa Senado, sa Congress, buro awayan ng awayan. Yung bang na, nakikita ba na, ang ah, alam mo, napansin ko, pumunta ka sa mga pabinsya, hindi naman nila pinapansin yung mga yan eh. Ang iniisip nila na eh, kakainin na kanilang pamilya sa umaga, sa tangali, sa gabi, kung paano mabubuhay ang pamilya. Hindi naman nila mapapansin lahat yan. Ah, sa aking pag-aralam, sa research, 94.7% ay eh, mahirap sa ating bansa. Sir, uh, yung, uh, you mentioned you want to uh, file bills. Ano po in particular yung mga naisip po natin on top of your mind ngayon na uh, mga bills for the, for, for the poor po? Well, unang-una, gustong-gusto ko yung Sen. Tanggara. Yung sa senior, no? Kasi yung, yung, yung 20%, parang kulang yan eh. Kasi every year tumataas mga, ang, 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 mga, mga gastrosin natin sa lahat ng bagay, lalo lalo sa gamot. Ako, pwede kong ipapalarin, e, pagkakaluban ng Diyos na manalo ako, maupo ko sa Senado. Ang una kong you know, i-adjust ia ko yung 30% sa mga seniors, PWDs. Mahirap, maging mahirap, napakahirap. Paano pang bibili ng gamot? Paano tumatagal ng buhay na mahirap? Walang pang gamot. I think yan ang pang isang, isang bill. And then, sa mga bata, dalawang bagay lang. Eh. Ang kinabukasan natin ay kabataan. Eh. Dapat yung mga eskwela, wala nang bayan. Libre, libro. Di ba? Yun know, ang mga sa local government, sa nakikita ko, sa patas na ginagawa nila. Kung talaga magsisipisyo tayo sa bansa, sa bayan, unahin natin yung mga mamayan. Eh. Hindi ang bayan. Kasi yung nagpapatakbo ng bayan yung ating mga mamamayan. Dapat marusog yan. Dapat maayos ang pag-iisip. Dapat healthy. Dapat magandang pinagbukasan. Dapat nakakapag-aral. Dapat marunong sa buhay. Para di lang yung dumidepende sa gobyerno. One last quick question. One minute and 45. Sorry, Sir, yan. Sir, magandang. Sir, magandang. Sir, ang kores sa abs Sir, ano yung mga personal na paghahanda mo ninyo na ginagawa kayo? Kasi, ano nga yung malaking possibility na isa sa mga araw na to, pala rin kayo na maging senador. At syempre, alam naman po natin na maliban sa pusilak na puso, ma mapupunta talaga kayo at mapupunta sa matitihang debate, lalo na kung ipaglalaban nyo yung mga patungkalang patas ko ninyo. So, paano po kayo naghahanda sa mga ganito? Well, hindi ako makikipag-debate. Hindi ako makikipag-away. Makikiusap ako at hindi ako nakakarap sa TV na nakikipag sa kanila. Okay. usapan namin to, ano ba dapat natin gawin para matulungan natin ito mga to? Ano bang patas na pwedeng gawin para naman guminawa ang buhay ating mga kababayang mahirap? So I think yun know, ang pinaka importante, hindi mo kailangang ipakita sa TV na magpapangayang kami, pagalingan ng English, pagalingan ng ano, sinasabi. No, well, I don't think that's the right thing to do na maging ano ka, public servant. Lahat, mapag-uusapan eh. Lahat, pwede mong pag Uh, my colleagues, pwede ba natin gawin to? May mga lugar tayo naghihirap. Kapapansin ko sa bagyo, itong may bagyo, lagi may problema, tanggal ang bubong. Yung pupuntahan nila na dapat doon sila ma-accommodate, hindi rin sila, binabahadin yun. Anong dapat na paraan? Isa yan sa mga nakikita ko. Kasi during the time na maraming may bagyo, eh, pinupuntahan ko din yan. Na hindi naman ako public servant. Dahil gusto ko lang makatulong sa ating mga babay.